O ngayon, Jo, bitbitin mo na yan.
Bakit bitbitin ko yan? Hindi ko na, hindi naman yan sa akin, ate.
Ha?
Hindi yan sa akin.
Hindi daw ba sa kanya?
Hindi daw?
Oo.
Tanungin mo siya.
Jo, halika, mag-grocery tayo. Ha?
Wala ako, ate. Wala akong pera ito.
Wala kang pera?
Oo.
B, wala daw siyang pera. Eh, kaso sa bahay ko, dagdagan ko yung ano. Dagdagan ko yung grocery ko kahapon kasi, B, parang kulang yung grocery natin kahapon. Kaya dagdagan ko.
Dagdagan mo?
Oo.
Adyo.
Oo, pero kulang yun. Kulang yun sa isang buwan. Sa ano bang gusto ni, ano dyan, Kubijin?
Kubijin, wala akong pambayad dyan.
Uy, bahala ka dyan, Kubijin. Tama na yan, Emmanuel. Huwag niyong matamis. Ikaw pumili yung parang mapupusuan mo kung ano yung mga kailangan sa bahay ba.
Bakit ako, Wonder Mommy? Kasi wala naman akong pambayad dyan kung mag...
Hindi, ako yung magbabayad sa bahay nga to. Yung gamit mo sa bahay. Ano ka ba? Bakit ka ba kinakabahan?
Siyempre, Wonder Mommy na.
Oh, yes. Walang biscuit. Pili ka ng biscuit. Kung ano yung mga, ano, pilian mo sila.
Wonder Mommy.
Pilian mo sila.
Ito na lang. Tapos yung mga mura na lang.
O, siyempre. Oh. Basta, yung mga alam mong gusto nila, Joshua. Siyempre, gusto na rin ni Kubijin kasi humihingi yan si Kubijin, di ba, be?
Mm.
Oh.
Laging humingi yan sa Kubijin.
Ka. Ano pa?
Ito.
Ano pa? Yo, baon kasi nila to sa school, B. Kaya
Baon.
Akala ko ano, hindi ka na mag-grocery. Kasi di ba kahapon nag-grocery na kayo?
Ha? Oo, eh, kulang nga eh. B, yun o, Jo, abutin mo yun kasi favorite Di ba favorite ng kambal yun?
Ayun, oo. Oo.
Kaso hindi maabot. <laughs> Paano ba abutin?
Ako na makukuha.
Ah, sige, sige. Abutin mo nga.
Hindi na naabot.
Huwag kang ano. <laughs> Hindi maabot. <laughs> Ayan, sa wakas nakuha na yung dalawa.
Ayan, yung
<laughs> Thank you po.
Parang siyang gold.
Oo.
Talagang mahirap kunin.
Sigurado ako, Bi, matutuwa yung mga bata kasi madagdagan na naman yung mga pagkain nila.
Kaya nga. Ano pang iba, Jo?
Jo, okay. Halika. Dagdagan mo yung Milo. Kuha ka ng dalawa. Dalawang pack.
Milo.
Tapos, ito dito, yung Bear Brand.
Mm.
Ano, isa tayo yung ano, swak? Yung swak.
Swak.
Wala naman kasi yung swak.
Walang swak.
Walang swak, no?
Oo.
No. Ito na lang. Yung apat na ganito. Wala, apat.
Yung wax, mas maganda yung wax sa asukal. Mga kaya ng ano, tatlo.
Sa Wonder Mami, wala ko dito. Pambahay yan. Kana yung...
Ayun mga ka-wonder kasi nagme-merienda pa kami. Orderan mo pa daw ng isang footlong si Junel. Ayun, dito kami kasi kakatapos lang natin magsimba tapos siyempre naggrocery. O ngayon, Jo, bitbitin mo na yan.
Eh? Bakit bitbitin ko yan? Hindi ko na... Hindi naman yan sa akin, ate.
Ha?
Hindi yan sa akin.
Hindi daw ba sa kanya?
Hindi daw?
Oo.
Tanungin mo siya.
Hindi, sa'yo yan. Para kay Kambal, tsaka kay Kubi Jen. <laughs>
Mami, akala ko sa inyo.
Hindi sa'yo yan. Ito lang yung amin, oh.
Di ba, Joy, ikaw yung pinapapili natin, ikaw yung nanguha.
Ayan lang amin, oo. Oo.
Kaya sa'yo kasi yun, kaya ikaw kumuha.
Sana, oh, thank you, Wonder Mami.
<laughs> Ayaw, di ba? Si Wonder Farmer, pangiti-ngiti lang. <laughs> O, di ba? Ganun lang. Pagkatapos ng simba, blessing. Di ba? O, yan. Pag nagsimba, blessing agad. <laughs> O, di ba si Wonder, ano, Wonder Dancer. <laughs> Ay, may ano na. Kasi, be, alam mo, nung grinoserihan natin sila, kambal, tumaba sila.
Tumaba?
Oo.
Kaya lagi may grocery.
Kasi laging may madukot. O, di ba? Sana all kambal, tataba na ulit. Ayan mga ka-wonder, kain lang tayo. Tsaka syempre, maraming maraming salamat sa inyong lahat.